May paraan naman talaga eh para sumikip. So yun na nga guys, meron tayong So yun na nga guys, meron tayong babae dito na nag-send message sa akin and ito yung sabi niya. Hi Miss Lyn, please hide my identity. Tawagin niyo ako sa pangalang Joy, thirty-five years old. Meron akong asawa at fourteen years na kaming nagsasama at meron na rin kaming tatlong anak. Nitong huling bembangan namin ni Mister ay sobrang nasaktan at nahiya ako sa sinabi niya. Sinabihan niya ba naman ako na maluwang na daw yung akin? Nag-aalala ako na baka maging rason yon para maghanap ng iba. At natatakot ako na baka masira yung pamilya namin. Miss Lyn, baka may alam ka na paraan kung paano magpasikip. So guys, uh, para sa akin na, and for you sender, uh, meron akong dalawang ano, alam na talagang nagpapasikip siya. So yung una is yung by surgery. At yung pangalawa naman is uh, muscle control. So dito sa ano, sa unang nabanggit ko na by surgery, so syempre kailangan mo ng pera dyan. Kasi alam nyo naman na sa panahon ngayon marami ng paraan, 'di ba? May mga ano nga eh, may mga way nga para magpatangos ng ilong. So sa ganyang bagay, meron ding paraan yan. And kailangan mo lang siya ng pera. Kung may pera ka, pwede kang magpasikip. So, yung muscle control naman guys is, uh, alam ko na hindi lahat marunong neto. Sige, isi-share ko kung paano siya gawin. So ngayon, paano ba ginagawa yung pagmamuscle control? So madali lang siya pero alam ko na sa iba nahihirapan silang gawin ito. So imaginein mo na lang na parang gustong-gusto mo nang dumumi o di kaya gustong-gusto mo nang umihi. Kaso nga lang, uh, wala kang ano, wala kang C R na magagamit. Kasi halimbawa nasa public place ka, halimbawa lang. So kung paano mo pinipigilan yung pagdudumi mo or yung pag-ihi mo, ganun din po yung paggawa ng muscle control. So alam ko hindi lahat ng kababaihan kayang gawin ito ng matagalan. So yun yung ano, so yun yung way para magawa mo yung pagmamuscle control and talagang nakakatulong talaga siya para at least sumikip siya. And doon naman sa ano, sa partner mo, kung nagrereklamo siya na maluwang, tatanungin kita ate, malaki ba yung kanya para ano, para magreklamo siya? Kasi kung jut siya, ibig sa kanya, nasa kanya yung problema. And sa totoo lang, yung sinasabi nila na kapag ka marami ka na daw anak, ganyan, ganyan, nagiging ano siya, nagiging maluwang. Alam nyo naman na yung ano natin, mga kababaihan, is para siyang goma, elastic siya.
So, hindi naman siya as in na kapag ka nagkaroon ka ng maraming anak, eh talagang luluwang na siya. Hindi naman basta-basta ganun yun. So, alam nyo naman kapag ka yung mga rubber, yung goma, like for example, kapag biningit-binat mo yan, bumabalik din yan sa katagalan, di ba? So, ganun din yung sa atin. So, sa lalaki na yon, sa mister mo, siguro jut siya, kaya maluwang. So, yun lang for you, sender, and sana nakatulong.